Dapat ganito kasosyal ang sasakyan natin kapag dumali tayo ng mga prutas at saka gulay. Anyway, samahan ninyo ako, may pupuntahan tayong ibang lokasyon kung saan mas safe doon. So, nandito ngayon tayo sa frozen dagat ng Nome, Alaska. Nakikita niyo yung mga gansang yan? Tuwang-tuwa yung mga tao pag nakikita ang mga yan. Di ba? Hindi nila alam. Mas nakakatuwa pa yan pag ginawa mong pulutan. O, di ba? Dito sa Nome, Alaska, free ang makukuhang itlog. Kaya uuwi tayong aalog-alog sa busog hanggang sa pagtulog. So nakikita naman ninyo, di ba? Andyan si Tiffany, andyan si Cindy. Pero gusto kong iadobo. Parang ibang gusto kong iadobo, sis. Di ba nakita niyo yung lumipad na kulay white? Yun ang tinatawag na seagull. Tikling! May may-ari pala sa mga to. Di ba? Tignan niyo, pinapakain nila. Ganito yung mga itik dito. Di ba? Tignan niyo. Ang daming penguin. Yan, sige. Tuwang-tuwa sila sa inyo. Pero mamayang gabi, akin na kayo. <laughs> Girl, ang dami-dami mga karne dito. Bongga ang mga to. <laughs> Hindi ko talaga alam kung sinong uunahin ko sa inyo. Ito pangalan nito si Cindy. Si Marites to. Pero ang gusto kong i-adobo, yon. Si Mildred. <laughs>